Dito pala tayo guys sa Bigte Itaas, Bulacan. At uh, daan-daan lang tayo dahil ay may rock formation daw dito at ayan, delikado dito. Mga nahuhulog na bato. Ayan, atras muna tayo dito. Ayan, at ingat lang at may truck na paahon. Ayan, go daw sabi ng uh, nag-a-assist dito. Taas dito. Delikado, ayan oh. Bigte Itaas. Ayan, maraming naka ano dito. Ayan oh. Oh, ganda. Ganda pagmasdan, may mga ibon na nakalagay. Ayan. Yung mga upuan. Oh, ganda naman dito. Bigte, Bulacan, Itaas. At bababa tayo doon. Ayan oh. Uh, taas noo, ako'y big big tinyo. Disiplinado. Oh, ganda naman. Ganda naman dito. Ayan, ka picture, picture doon, taas. Oh. Ayan, at nakababa na tayo. Delikado dyan kapag malakas ang ulan. May mga marmol na nahuhulog. Nagka-crash. Norzagaray District. Ganda naman doon. Ay, namatay yung kanyang makina. Mm-hmm. Okay. Dito na tayo sa baba.